Hello mga lablab!
Ngayong
Ngayong araw nga ay samahan nyo kami ni Chamili na manimot ng mga kagulay-gulayan. Para baga may maiulam naman kami ngayong tanghalian.
eh
Eto nga, tumakyat muna kami ni Chamili sa likod bahay para nga kuhain itong pagkalaki-laking puso ng saging.
para
Aba naman.
pwede
Pwede na nga itong dagdagan, kaya naman sabi ni Chamili ay kuhain na namin at hindi naman na daw yan lalaki. Kaya naman nanguha na si Chamili ng panungkit dyan at para daw masungkit niya na at baka masungkit pa ng iba. Ay talaga namang ayaw maunahan. At dahil nga apakalaki ng puso ng saging, abay nahirapan si Chamiling sungkitin yan at hindi nga masyurbol.
masyado
Masyado ngang makapit itong puso sa kanyang bunga. Ay sana all makapit. Sa wari ko nga ay ngalay na ngalay na si Chamili dyan, pero wala kaming choice kundi sungkitin talaga yan at wala kaming maiuulam ngayong tanghalian. At sa wakas nga ay nalaglag na yung puso ng saging, kaya naman si Chamila ay tuwang-tuwa. Akala mo talaga apakalaki ng nasungkit. At sa wakas nga ay hawak na namin yung pinaghirapan ni Chamiling sungkitin. Sabi nga ni Chamili ay babalatan niya na nga muna at sabi niya nga isasama na nga raw yung bulaklak at apakaliit nga ng puso. Abay wala talagang masasayang. At dahil nga masyadong maliit yung puso ng saging ay naisipan ni Chamili umakyat dyan sa puno ng malunggay para nga manguha ng mga bulaklak. O di ba ngay may maipang ulam na kami ngayong tanghalian.
o
Ay apakagaling talaga. Pagsasama-samahin na nga natin tong bulaklak ng malunggay, puso ng saging, tsaka bulaklak ng saging para naman dumami-dami.
bali
Bali mga lablab, tinanggalan ko nga lang pala ito ng matigas na parte ng bulaklak ng saging. Hindi ko alam kung ano to pero parang palito siya. Habang ang ginagawa ko yan ay naghihimay na nga rin si Chamili yung bulaklak ng malunggay. Tingnan nyo naman ay apakaganda. Nang maigayak na nga lahat ay nagsimula na nga rin ako magpainit dyan ng mantika.
na
Nang makapagluto na at tanghali na talaga ba. Pinagsabay-sabay ko na nga igisa dyan ang sibuyas, bawang at luya mga lablab. At etong tuyong ito nga ang ipanglalahok natin.
ab
Hindi ko nga alam sa Tagalog to mga lablab, pero dito sa amin ay sirum-sirum ang tawag nito. Nang matusta na nga itong tuyo mga lablab ay sinunod ko na nga rin agad itong puso ng saging, tapos itong bulaklak ng saging, pati na nga rin itong bulaklak ng malunggay at itong bunga ng malunggay na mura.
nang
Ay apakadaming lahok na bulaklak. Sa wari ko'y pwede nang magtayo ng flower shop. Uy, hindi! Iba yun! Naglagay din pala ako dyan ng kaunting tubig at kaunting toyo mga lablab. Tapos nilagyan ko nga rin ito ng dahon ng laurel. Parang ang adobo style itong ginagawa ko mga lablab, pero hindi naman talaga to adobo kasi hindi naman talaga natin siya lalagyan ng suka. Ay ewan, apakagulo. Basta ang importante ay maluto ito ng may lasa. Okay na nga ito mga lablab, kaya naman ayan at titikman na naman ang hampas lupa. Aantayin na nga lang natin itong gulay na maluto mga lablab, kaya naman titikman na natin para masigurado natin yung lasa. At sa wari ko naman ay okay na, kaya naman ilalagay na natin tong siling pula para naman may sipa ng kaunti mamaya. Apakasimple lang nga ng ulam natin for today's video mga lablab, pero yung lasa ay sus ko naman, apakasarap talaga. Ay si Over sa apakasarap. Pero sa tunay talaga mga lablab, apakasarap talaga niya kung matitikman nyo lang talaga. Dahil nga luto naman na yung gulay ay syempre hahanguin na natin bago pa masunog. Dahil nga nasa baba si Chamila at nagbabantay ng tindahan, Ay pinagsandok ko na nga siya para naman kako ay dalhan ko na nga siya ng tanghalian niya. O di ba nga, pangiti-ngiti na naman dyan si Cha Mile. Dahil nga nadalhan ko na si Mama, aba naman syempre, kami namang magnanay ang kakain. Dahil nga hindi pwede kay Bleshan itong gulay, mga lablab, kasi nga maanghang, ay ipinagprito ko na nga lang siya nitong isda. Apakainit nga ng panahon ngayon, mga lablab, tapos apakaanghang pa ng ulam ko, ay ba naman talagang pagpapawisan na naman ang hampas lupa. At dahil nga kain kargador na naman ang hampas lupa, ay siya, hanggang dito na lang muna. Salamaton!